Kaya tayo titigil sa
Sa Lido, saan
mukhang maglilido pa yata.
Siya, ikot tayo sa ano.
Ayan, kumana. Ayan, ayan.
Dito tayo. Biglang sakay. Oo. Yan na, tumigil, ikot tayo.
Ay, huminto nga. Huminto, huminto.
Yan na, yan na. <laughs> Tayo na. <laughs>
<laughs> Balik, balik.
Ikot, darling.
Ikot, ikot tayo, ikot, ikot. Ikot, ikot. Ikot.
<laughs>
Ikot sa kabila.
<laughs> Ah, tama na?
Ano, sige, tuloy mo.
Yari na nga yung doon.
Pinara kaagad yung paparating eh. Sa kabila.
<laughs> Ay, ito yung LTO na ang trip din niya, no?
Nagtitrip lang din yun.
<laughs>
Tawanan nyo lang, tawanan sa loob.
Aray ko.
Nakuha mo yung mga LTO.
Ha?
Nakuhanan mo yung mga LTO.
Alin? Oo. Kung wala ka siguro kasama, ang bilis mo.
Ay, diretso ko ron. Makikipag-ano na ako doon.
Go.
Makikiunahan na rin ako doon.
Ah, kasi ining ano ng 3 months, ano? Yung binilisan mo?
Ay, ayun, nasunuran na sila.
Dito na tayo.
Nasunuran na sila eh.
Ha?
Nagsunuran na.
Oo.
Sinemento na. Dati bako-bako to, kaya dumadaan kami rito.
Oo nga eh. Ano dito maganda maka ano? Layo. Ano Toledo? Pakis.
Yung ano, may waiting shed dyan.
Ah, ang lalim.
Oo.
Hala.
Nailog. May waiting yan, kakaliwa tayo dyan.
Oo.
Nakuha na yan. Kuha na mo yan.
Oo. Lamig. Oh. Patay.
Tayo na.
Ah, siguro.
Sino yun?
Naghang lang.
Ha?
Naghang lang.
Oo.
Mga 30 minutes pa yung mga yun, ano?
Oo, 30 minutes mo yun. 30 minutes. Nagtitrip lang yun.
Yung mali nila. Hindi nila alam yung mga daanan dito na shortcutan. Hindi nila kaya dito sa Victoria magkaganon.
Marami kasi lagusan.
Oo, maraming lagusan dito. Siguro LTO ano yun, LTO Pinamalayan. Pauwi na yun eh. Nanguhuli na lang. Tsaka dito, hindi uso yung ano, lagay.
Oo.
Yung kokotongan mo.
Oo.
Hindi kagaya sa Maynila.